Oh, dito naman tayo ngayon sa ano, Dagupan City, sa C S I Mall. Ayun ang kambal mga idol. Oh. Ayaw nila doon sa bagong palaruan. Dito ang mas gusto nila dito sa dati. Ayan. Ayun sila, ayan, ayan. Tuwang-tuwa ang mga bata, mga idol. Ayun. Pati yung malaki, nagpapadulas. Oh, oh, oh. <laughs> Yan, mga idol. Yan, yan. Ayan. Ayan. Enjoy. Pagkatapos kumain, magpapagutom naman sila dito. Ayan, ayan ang kuya. Oh. Ayan, ang kambal, mga idol. Tuwan-tuwa na naman sila. Ito pala si kuya. Ito, solong-solo nila dito. Hello. Hi, say hi, bunso. Hi. Kuya, ikaw, kuya. Hi. Ah. Up. Ayan ang mga bata, mga idol. Tuwan-tuwa na sila. Walang problema ang mga bata talaga. Masayang masaya sila. Basta sa palaruan na ganyan. Yan. Kahit ano lang yon. Saan ang bunso? Ayun ang bunso sa taas. Yan. Hello. Wow. Tawagin mo si Bunso. Ay, si Bunso. Tawagin mo. Up. Yay. Yo. Ayan. Tuwan-tuwa ang mga bata, mga idol. Oh.
Ayan na naman ang kambal doon sa taas. <laughs> Ah. Doon, ikot ka doon.